Sige, pasok. Yung bag mo, pakilapag dyan. Yan. Dito ka.
Go ahead, play God again. Let's see who you ruined this time.
Meron kang ano, mga pagkain. Hindi naman natin yan pwede kunin. Bakit kanyang kulay mo? Ah, ganyan pulatin mata mo. Nasobrahan ka ata sa dubi ah. Ikaw ha, bad ka. Sige, sige, scan ko muna yung ano mo, temperatura. Ops, may lagnat ka din. Nasobrahan ka nga sa ano. Dubi. Dubi, dubi, du. <coughs> mm, kailangan natin ano, ultraviolet. Scan lang kita ha, huwag ka malikot. Kasi pag ako nainis sa'yo, pwede ko ihampas sa'yo itong scanner. Huwag ka malikot, huwag ka malikot, ha? Sa gilid. Okay. Dito. Okay. Dito. Ay, ang brief mo, butas. May pambili ka dubi, wala kang pambili brief. Okay. Check ko muna baga mo kasi inuubo ka. Okay. Tapos sinisino ka pa. Nasobrahan ka nga. Next time kasi magbigay ka naman ha. Nandito si Lolo. Sabihin mo, Lo, abot mo lang pa sekreto. <laughs> Ha, joke lang, joke lang. Okay. Meron kang ano.
I need that. It's my medicine.
Hindi, gatas yun. Nanghingi lang ako. Okay. Hindi kita mapagkakatiwalaan kaya ano, sama ka doon sa isang pulis yon yun.
So, where am I going now?
Hindi, alagaan ka nila. Walang, walang mangyari.
You are in a quarantine zone.
Ay, uh, uh, tingnan mo.
Stay calm and wait for your turn.
Tingnan mo.
Prepare your belongings for inspection. Remove your outer clothing.
Muntik pa ako maano.